ano yung uh, detalye sa sanksyon na ito? Aga inanunsyo ni United States Secretary of State Marco Rubio ang pagpapataw ng sanctions laban sa apat na judges ng International Criminal Court o ICC at kabilang rito ang isa sa judges na may hawak sa kasong Crimes Against Humanity laban kay dating Pangulong Rodrigo Duterte. Partikular na si Rain Adelaide Sophie Alapini Gansu. Ang tatlong iba pang may sanctions ay si Solomi Balungi Bosa, Luz Del Carmen Ibanez Caranza at Betty Holler. Ayon kay Marco Rubio, US Secretary of State, ang sanctions ng Estados Unidos dahil sa direktang may kaugnayan umano ang mga individual na ito sa mga hakbang ng ICC para makapagsagawa ng investigasyon, aresto, detensyon sa mga mamamayan ng Estados Unidos o Israel nang walang pahintulot ng dalawang bansa. Hapwa hindi kasapi sa Rome Statute ang Israel at Estados Unidos. Ginawa ang hakbang kasunod ng ICC Arrest Warrant laban kay Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu. Dagdag pa ni U.S. Secretary of State Rubio politicized o namumulitika umano ang ICC. Maliri ng claims o pahayag nitong may lubos itong kapangyarihan para makapagsagawa ng investigasyon, maghain ng mga kaso at i-prosecute ang mga mamamayan ng Estados Unidos at mga kaalyado nito nag-abuso man ito sa kapangyarihan at panghihimasok sa sovereignty